Pag-usapan natin ekonomiya. Nasa linya ho natin na ang uh, ekonomistang si Profesor Emmanuel Leyco na suki rin ho natin sa Double Weng sa Double B. Professor, good morning. Welcome back sa Double Weng sa Double B ngayong Sabado.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po at maraming salamat po sa inyong dalawang double wing.
Yes.
<laughs> Good morning, Prof.
Thank you po.
Salamat po sa maaga naming panggigising sa inyo.
Thank you, thank you.
Pero um, napag-usapan na natin ito nito mga nakaraang araw, yung magiging epekto at tiyak may epekto sa Pilipinas, yung uh, trade war ngayon ng mga higanting bansa, mga mayayamang bansa.
Mm-mm.
Tayo bang mga maliliit na bansa, mga uh, third world countries kagaya po ng bansa natin, ay hindi naman dadapa pero tiyak na malalatayan dito sa pro- ano, problemang ito, Professor?
Ay, sigurado po yon dahil uh, ang Amerika ang ating isa, sa dalawa sa pinakamalaking uh, trading partner natin. Doon tayo nag-e-export. At ngayon nga, uh, kun, uh, kumbaga, hindi naman ganun kalakihan ang ine-export natin sa kanila, pero uh, kailangan pagtingin, uh, pag-isipan pa rin natin ano ba ang pwede nilang gawin. Kasi sabi nila masyado daw mataas ang, ang uh, taripa na ipinapataw natin, eh, maliit lang kumpara doon sa taripa na pinapataw natin sa kanila. So, uh, magkakaroon po yan ng uh, epekto, pero hindi pa po siguro agad-agaran. Sa ngayon, uh, pinagpaliban nila ang uh, ang kanilang uh, taripa sa Mexico at saka sa Canada.
Mm-mm.
Parang nag-iisip-isip pa sila, baka masyadong malaki yung twenty-five percent o kaya kailangan ba talaga na ipataw na ngayon pa lang. Pero ang sabi ng uh, Canada at saka ng Mexico, hindi naman pwede silang uh, mabuhay ng every thirty days, eh, nag, uh, nag-iisip sila kung papatawan sila ng taripa. Pero sigurado po yon. Ang, uh, parang ang ideology na sinusunod ni uh, President Trump ay uh, maging magsarili, makasariling Amer- um, Amerika. Isasarado niya ang kanyang uh, uh, ang kanyang uh, ekonomiya, at uh, kung meron mang mag uh, aangkat o mag uh, i-import galing sa ibang bansa, eh pagbabayarin niya ito.
Mm-mm.
Okay, so ibig sabihin yan, kapag natuluyan na po ang nagkaroon ng full swing yung trade war na yan, palitan nila ng matataas na taripa, ano ang direktang epekto sa mga ordinaryong mamamayan, Professor? At sa anong paraan natin ito mararamdaman?
Ang taripa ay uh, ipinapataw sa mga uh, exporter. So halimbawa sa Amerika, yung mga nag-i-import galing sa uh, Canada, galing sa uh, Mexico, pagbabayaran sila ng twenty-five percent. In fact, uh, naumpisahan na yan ano, uh, sa mga produktong agrikultura, yung ang sinatawag nila na kanilang mga avocado, kamatis, na ini-import nila sa Mexico, napatawan na agad ng twenty-five percent. So ang nagbayad sa umpisa ay yung mga exporter pero o, o mga importer papunta sa Amerika.
Mm-mm. Yes.
Pero ipapataw din yan, ipapasa sa mga uh, sa mga consumer.
Mm.
Kaya kung sa Pilipinas, eh, titingnan natin sino ba ang uh, magkakarga ng taripa ng Amerika kung ipapataw dito sa Pilipinas, eh, yan po ay uh, kakargahin ng ating pong mga mamimili.
Opo. Uh, Prof, uh, ganito, kasi yung ginagawa nitong si President uh, Donald Trump ay parang sabi niya, uh, America first. Kumbaga, uh, kung kunyari, kung dito yan sa atin, tayo nag-i-import ng bigas.
Mm-mm. Mm-mm.
So ngayon, yung mga nagbabayad ng taripa na yan ay uh, yung mga importer.
Siyempre.
Eh di mag- magandang pagkakataon ito para sa mga local producer na uh, instead mag-import kayo, mahal ang taripa, dito na kayo bibili sa amin, mga lokal na mga producer, lokal na magsasaka.
Mm-mm. Palalakasin natin yung lokal na ano natin, um, production, Professor.
Yes. Mm. Production, oo. Para wala silang option na mag-import pa. Dito kayo. Oo, di ba?
Para mas mura at lokal pa na mapapalakas natin yung local economy.
Oo. Ganon din ho ba ang tingin nyo na ginagawa nitong si uh, President Trump ng Amerika?
Eh, yun po ang epekto nun. Pero sa atin po, nung tayo po ay uh, ngayon, na nag-aangkat tayo ng uh, bigas, meron pa nga pong uh, ano, tinanggal ang uh, ang tariff ano, nung uh, pag, pag-i-import.
Mm. Mm-mm. Oh, ito.
Kung kaya po
Mm.
Binawasan, oo.
binawasan.
Mm.
So, pagbawas nito para po pababain ang presyo ng mga imported na uh, mga bigas, imported na mga uh, produkto.
Bigas. Mm.
Kaya po nagrereklamo ang ating mga local producers.
Mm.
Ngayon, uh, magandang uh, halimbawa yan na pagka ang taripa ay inimpose ng uh, Amerika sa mga exporters natin papunta sa kanila, eh magkakaroon ng uh, epekto yan doon sa mga consumer at ganun din dito. Kung ang ating mga imports, halimbawa tayo po ay magpataw ng taripa sa mga inaangkat natin, ipapasa din po yan ng mga importer sa ating pong mga mamimili.
Mm. Opo, ganun, ganun naman talaga eh.
Masakit. Well, there's no way na maiiwasan natin yung ganitong epekto sa ekonomiya natin, Professor.
Oo.
May magagawa bang paraan, o talagang walang magagawa ang gobyerno natin kundi talagang
Ah, tama po yon.
Mm, mm.
papasanin ito ng consumers?
Ipapasa, oo. Pero kung gusto mo naman, eh talagang suportahan ng lokal na mga produkto natin, maganda na ito, mataas ang taripa, walang option ng mga importer. Suportahan nyo yung mga produkto natin rito.
Kung lahat ay produce dito, yung raw materials.
Di ba? Mukhang, tingin nyo, mukhang ito ba pwedeng gayahin natin yung ginagawa ng Amerika, uh, Professor?
Kakayanin natin po yan kung uh, tutulungan natin ang ating uh, mga producers, ang ating pong agrikultura, lalong-lalo na.
Mm. Mm, mm.
Eh hindi naman po mangyayari yan ng uh, bukas makalawa.
Mm-mm.
Oo, oo.
Kailangan po yan ay uh, uh,
May tumawag sa'yo, Professor.
Oo, oo.
kailangan po.
<laughs>
<laughs> Nagtaas na daw sila ng taripa.
<laughs>
Kausap pa po namin si Prof. Huwag niyo muna tawagan.
<laughs> Oo. Pero yung
Prof.
Oo nga po,
yung yung, yung
Oo.
kanina pa po. <laughs>
na, na, nakuha niyo yon, Prof, kasi 'di ba ang estilo ho ng mga importer kung saan sila makakamura ng bili nila para meron silang uh, malaki ang pwede nilang ipataw sa produkto nila na habang binebenta.
Mm-mm. Pero, pero ito lang, tama yung punto na yun ni Weng, Professor.
Mm.
Kaso, ang, di ba ang problema ng iba nating mga manufacturers, ganito eh. Pag locally produced, mas mahal.
Mm.
Pag nag-import sila ng raw materials, mas mura.
Ah, tama po 'yon. Dahil uh, pagka raw materials, mura lang po yan. Pero pagka ibinalik sa atin, eh, mahigit pa po sa doble ang uh, presyo niyan.
Mm.
Oo.
Yun nga eh. Oo.
Kaya eh, ngayon pa lang, uh, ito po yung dapat na palatandaan na talagang ang uh, importation ay hindi po reliable na uh, strategy para po sa mga pa, ma, pamahalaan.
Mm.
Pero hindi naman po mangyayari yan na bukas makalawa, tigilan natin ang pag-i-import at uh, palakasin natin ang ating agrikultura kung hindi naman natin lalagyan
Mm-mm.
Susuportahan.
ng uh, tamang investments ang ating agrikultura. Kailangan po talaga malinaw na malinaw sa atin. Ang ating uh, layunin ay palakasin ang ating agrikultura para matugunan ang mga pangangailangan na pagkain ng ating mga mamamayan na makukuha natin sa loob ng ating bansa.
Mm.
So ang leksyon natin sa atin dito, Professor, ng trade war na yan sa mga higanteng bansa ay um, palakasin ang lokal na industriya at huwag maging default.
Yan. Mm.
Tanggalin natin yung polisiya ng naka-default tayo sa importasyon sa lahat ng mga pangangailangan po ng negosyo natin.
Import, oo, oo. Ga- gawin na lamang option ng import, di ba? Hindi ho emergency, hindi yan magiging
Pang-emergency, kumbaga. Oo.
O,
priority ang pag-import natin.
Mm-mm.
tama po yun, uh, pang-emergency, pampuno. Pero ngayon pa lang, dapat ang ating uh, food policy, ang ating food security policy ay uh, nakasandal doon sa ating pong pansariling panganga, pa, uh, pansariling uh, uh, lakas, yung sa ating uh, mga pagkukuhanan dito po sa loob ng ating bansa.
Mm. Mm.
Eh ngayon po, naging uh, very convenient na mag-import kasi marami pong dolyar na pumapasok. Uh, kaya pag pagpasok ng dolyar, ipamimili naman natin ng uh, mga imported goods, eh parang wala nang insentiba para para tayo ay uh, mag, uh, magsarili.
Mm. Mm. Bumabalik.
Eh,
Mm.
Oo.
hindi po tama yon. At ngayon, pinapatunayan yan na uh, mapanganib ang maging uh, uh, dependent sa importation,
Mm.
Mm.
lalong-lalo na po ng pagkain.
Okay, ah.
Ayun, so dapat tayo mga ordinaryong mamamayan, naka, isang kahig isang tuka at maliit pa ang minimum wage natin, Professor.
Mm, mm.
Dapat pala, paano natin paghahandaan ito?
Baka mamaya ho, eh, may epekto sa presyuhan, ha?
Eh,
Meron nga,
Ah, yung, yung
ay,
direkta, oo.
sasabihin nila, oh, pag bibili ko yung sapatos abroad, mahal na yan.
Mm.
Bibili ko kayo ng gas, magmamahal ang gas.
opo.
Mm.
Magagagawin dahilan yung trade war, trade war na yan eh.
Opo.
Oh, Professor, paano namin paghahandaan ito?
Mm.
Eh, tayo po, mga mamimili, eh, maghanda po tayo na bilhin lang natin yung ating mga pangangailangan at uh, tingnan din po natin, lalong-lalo na po, uh, may balita na bumaba ang inflation sa ating bansa,
Mm.
Mm.
pero statistical lang po yun uh, na bumaba ang inflation.
Mm.
Marami pa rin po tayong maririnig na bakit hindi nila nararamdaman. Eh, pagka po tiningnan natin yung uh, inflation statistics, no, bum- bagamat bumaba sa pangkabuuan, eh mataas pa rin po ang food inflation. At depende po kung saan kayo nakatira, kung saan kayo uh, namimili, eh mataas pa rin po o mababa ang inyong uh, mararamdaman na inflation.
Mm.
Kaya po tayong mga mamimili, may magagawa tayo pero mas malaki po at mas makapangyarihan ang pamahalaan sa pag-control ng uh, pamimili ng ating pong uh, mga mamamayan.
Mm.
Lalo na po kung uh, produksyon ang pag-uusapan, malaki pong bagay kung uh, magiging uh, matatag ang ating pamahalaan sa pagbibigay ng uh, tulong sa ating pong mga magsasaka, yung ating pong mga nagtatanim, yung ating pong agricultural production ay bigyan po ng pansin na ito ay maging uh, number one para po sa ating uh, uh, prioridad ng ating
Mm. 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 Yan.
Dapat pala ang mantra ngayon ng gobyerno natin, Prof, ay ano,
pamahalaan.
Ay, or o kaya Filipino first.
buy Filipino, use Filipino.
Ganon, di ba?
Yes, no?
At pwede po.
Dapat, uh, mm, okay.
Filipino first. Mm. Thank you.
Professor, maraming salamat po sa maaga naming uh, paggising sa inyo at pang-aabala.
Pwede po.
Mm.
Salamat po sa inyong mayamang uh, kaalaman na binigay sa amin ngayong umaga.
Yan. Uh, thank you, Prof.
Thank you.
Marami, marami pong salamat at magandang umaga po sa ating lahat.
Good morning.
Yan. Si Professor
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.